Dalawang musang. Nagmumusangan sila. <laughs> Nagmumusangan sila. Ayan na, dumating na sila.
Tara na, let's go! Uy, may tubig ka. Hindi ka na.
Let's go na. Punta na kami ng Sentosa. Magla hanggang, hanggang gabi kami doon. Hintayin namin yung light. Lightning bell.
Pinapadali na kasi ako kasi
Asan na sila? Sige na, sige na, sige, sige.
Oh, sige, mag-video ka lang dyan. Basta ako kakain ako ng curry puff.
Oh, dito bumili kami.
Patay gutom po ako.
Hoy, hotdog yan. <laughs> Mahilig talaga sa mga hotdog to. Hotdog yan. Hotdog waffle.
Ano ang problema niyong dalawa?
<laughs> Mga hotdog yan. <laughs> Oh, mga artista.
Hindi ba kayo mag-close? Nadaan lang. Nang ano si ano eh. Si ano. Pwede ba mag-close?
Sige na nga.
Hi, Jordan. Huwag kang maingay kasi dalawa ha.
<laughs> Off ko na nga.